Maraming manok ang backyard nating pinuntahan dito sa ating kapitbahay mga farmers. Ito mga manok mga farmers, ito ay mga cross sa hulo. Nakapagandang tingnan mga farmers itong mga sisiw na. Ang ganda ng kulungan mga farmers. Kasi screen, hindi makapasok ang daga. Yan. Ang pinapakain pala nito nila dito mga farmers ay Integra two. At ito yung may-ari mga farmers, nagtimpla ng tubig mga farmers, painom sa mga sisiw. At ilagyan niya ng Vetracin Gold kasi sabi niya nakasipon na yung mga alaga nila dito. At ginamot sa Vetracin Gold ang napainom mga farmers. At sa awa ng Panginoon, gumaling naman daw. At tiyuhin ko pala yung may-ari dito mga farmers. Pinasyalan ko lang kasi pagtingin ko nagpakain siya ng kanyang alaga. Yan, pinuntahan ko at binidyohan ko at pumayag man siya. Sabi niya mga farmers, kinulong niya yung mga sisiw nila ba, mula pagka pisa hanggang pagka one month old, one half mga farmers, bago niya pinakawalan kasi mas maganda daw ilagay sa kulungan kasi hindi madalas magkasakit. Hindi pala ito nakanit ang kanyang manukan mga farmers. Pinakawalan lang nila sa kanyang likod bahay. Kasi sabi niya may balak siyang bumili ng net mga farmers para init niya lahat ito mga kanyang mga alaga para mas madali niyang mahuli kapag may bumibili. Sabi niya mga farmers, mas marami daw bumibili dito at kunti lang natira sa kanya kasi marami siyang binibinta para daw makabawi ng kunti sa patuka. At ito mo yan mga farmers, oh. Ang sasaya nilang tingnan. Pinapakain pala niya dito mga farmers, Krakon at saka Integra three. Ang lugar na ito dati mga farmers, ito ay kanyang babuyan. So ngayon wala ni silang baboy kasi nagkasakit yung mga baboy nila. Ito lang ilagaan nila ngayon, manok. Marami pa naman. Bago lang ito na pisang manok dito mga farmers. Kung mahilig ka sa manok mga farmers, pasubscribe naman sa ating channel. Maraming salamat po sa panonood.